С праздником вас! Днем Великой Победы! Ура!
The United States of America is the most powerful nation on earth. No nation attacks us directly or our allies because they know that's the path to ruin.
Кто позволяет себе такие заявления в отношении России, хочу напомнить, что наша страна также располагает различными средствами поражения.
Ang Russia ang pumapangalawa sa may pinakamakapangyarihang military sa balat ng lupa. Bagamat sinasabing ang Amerika ang nangunguna, pero pagdating sa stockpile ng nuclear weapon, ang Russia ang pinakamarami sa buong mundo. Pero ang isang malaking tanong, sapat na kaya ito para madomina ng Russia ang Amerika kung sakali mang magkakaroon sila ng digmaan? Ang United States ang kinikilalang pinakamakapangyarihang bansa, hindi lang dahil sa kanilang ekonomiya kundi pati na rin sa kanilang puwersang militar. Ang Russia, mga kapatid, ay hindi rin maipagkakaila na mayroong malakas na puwersang militar na isa sa pinakamahalagang basehan upang sabihin na makapangyarihan ang kanilang bansa. Ngunit sa pagpapalago ng ekonomiya, makikita natin na napakalaki ng agwat ng Amerika kung ikukumpara sa bansang ito. Naging panglabing isa ang Russia na mayroong $1.78 trillion na GDP, samantalang ang US ay mayroong nakakalulang $23 trillion na mas malaki pa kahit pagsamasamahin ang GDP ng Russia at China. Ang military budget naman ng Amerika ay sobrang napakalaki. Umaabot ito ng $801 billion, higit na mas malaki sa $65.9 billion na budget ng Russia. Ang US military ngayon ay walang dudang napakamakapangyarihan. Sa katunayan, bagamat ang Russia ay napaka-advanced ng kanilang military technology, ngunit ang Amerika ang sinasabing mayroong most advanced na teknolohiyang pangmilitar sa buong mundo. Mayroon silang naitalang 750 na mga base militar sa 80 mga bansa at mga teritoryo sa iba't ibang panig ng mundo. Malaking bentahe ng Amerika ang pagkakaroon ng mga base militar sa labas ng kanilang sariling lupa sapagkat nagagawa nilang pigilin o atakihin ang sinumang kalaban ng hindi na kinakailangang manggaling mismo sa kanilang lugar. Halimbawa dito ang pagkakaroon nila ng base militar sa Germany, Japan at Italy. Ang kanilang presensyang militar sa Japan ay isang estratehiyang naglalayong protektahan at maiwasan ang anumang kaguluhang magaganap sa Asia. Ang Germany na nagsisilbing protektor sa Europe at Italy naman sa Mediterranean Sea. Matatandaan din, mga kapatid, na nagkaroon sila ng mga base militar sa Afghanistan upang di umano masugpo ang terorismo. Pero kung titignan mong maigi ang mapa sa kanilang kinalalagyan, napakaganda ng kanilang pwesto rito.
Dahil sa mga base militar na naroon, mapipigilan ng Amerikang makontrol ng Russia o China ang mga lugar na malalapit dito. At dahil nga may mga base militar na din sila sa Japan at Germany, mas naging advantage pa ito para sa Amerika. Estratehiya din ng US na maglagay ng base militar malapit sa mga mahahalagang choke point sa mundo para dominahin ang lugar at ang mga dumadaan dito. Halimbawa ang sa Indian Ocean na pangatlo sa pinakamalaking anyong tubig sa mundo na mayroong humigit kumulang 80% na oil trade ang dumadaan sa mga choke point ng karagatang ito na nag-uugnay sa silangan patungong kanluran. Kung titignan mo ang Strait of Hormuz, mga kapatid, isa itong choke point sa pagitan ng Persian Gulf at Gulf of Oman na kung saan 30% sa lahat ng oil trade sa mundo ay dumadaan dito. At upang dominahin ang area na iyan, naglagay ng base militar ang US sa Bahrain, malapit sa naturang choke point. At upang dominahin naman ang isa pang choke point, ang Strait of Malacca at ang iba pang karatig na lugar nito, mayroon naman silang base militar malapit dito na inilagay naman nila sa Singapore. At kung magagawi naman tayo sa isa pang mahalagang choke point, ang Bab el Mandeb, mayroon din silang base militar malapit dito na inilagay sa Djibouti. At sa Suez Canal, naroon naman ang kanilang malakas na kaalyadong bansa na Israel. Ang mga mahahalagang rutang pangkalakalan na ito na nilagyan ng Amerika ng mga base militar ay ang kanilang advantage kung sakaling magkakaroon man ng digmaan, na kung saan dito nila haharangin ang sino mang kalabang dadaan. Isa pa sa mga dahilan kung bakit mahirap talunin o pabagsakin ang US, ito ay dahil sa NATO na kinabibilangan ng maraming mga bansa na mayroon ding kapasidad at makinarya sa pakikipagdigmaan. Ang NATO o North Atlantic Treaty Organization ay isang alyansang militar sa pagitan ng Estados Unidos, Canada, Belgium, Denmark, France, Iceland, Italy at iba pang mga bansa sa Europa na nabuo sa pamamagitan ng North Atlantic Treaty na pinirmahan sa Washington. Nagkaroon ng pagkabahala noon ng Amerika sa unti-unting paglaki ng nakokontrol ng Soviet Union sa gitna at silangang bahagi ng Europa, kaya naman binuo nila ang NATO upang mapigilan ang pagpapalawak pa nito. Nagkaroon din ng kasunduan ang bawat miyembro ng NATO na kung mayroon mang magaganap na pag-atake sa isa o higit pang miyembro nito ay maituturing na pag-atake sa lahat. Kaya naman kung sakaling magkaroon ng labanan sa pagitan ng Russia at Amerika, walang dudang katakot-takot na suportang militar ang ipapadala sa Amerika ng bawat miyembro ng NATO. Ikaw kapatid, ano ang opinion mo sa videong ito? Ano sa palagay mo ang magiging estratehiya ng Russia kung halimbawang magkakaroon sila ng digmaan ng Amerika? At maging epektibo naman kaya ang ginagawang pagpapakalat ng Amerika sa kanilang mga military sa iba't ibang lugar? I-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba at kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!